Welcome to Henry Ka Engie TV. Magluto tayo ngayon ng sinampalukang paa. Ay, may tanglad ba tayo dyan?
Ha?
Tanglad, ala no?
Wala naman tayong tanglad eh.
Wala tayong tanglad. Nasa school pa yung tanglad. Gamit tayo ng luya.
Dapat kasi sa tanglad.
Sibuyas, kamatis, bawang, paa. At saka po yan, sampalok. Puno na sampalok. Luya. Mas marami luya, mas masarap. Kaya, golden brown muna yan. Bawang. Sibuyas. Sunod po natin dyan ay kamatis na. Ito lang natin yan. Mas mapula, mas masarap. Kamatis. Sunod natin patis. After nyan, sunod na po natin paa. Yan na po natin paa. Kaya po natin dyan siya, masangkot siya para maluto. Yan. Halo-halo lang po natin yan. Sabawan po natin. Palambutin po natin. At tapos sasabaw po natin yung katas ng sampalok. Sabawan at saka takpan, pakuluin. Kulo na, haluin natin para magpantay luto. Yan.
Yung bali nga po ginawa ko dyan, binali-bali ko yung buto niya para ano siya. Para lumabas yung ano sa loob. Para lumabas yung lasa, yung bone marrow niya, para makuha. Yan. Yan po yung tamang pagluluto sa paa ng manok. Kailangan binabali. Ang binabali-bali ganyan para lumabas yung ano, maluto yung loob, para lumabas yung katas na masarap. Yan, sikreto yan ha. Pakulo-pakulo natin bago natin ilagay yung katas na sampalok. Bali, manguha pala ako ng talbos ng sili para masarap. Yan, sili. Na po yung usbong ng sili. At saka siling anghang. Ayan, siling devil yan. Tsaka ito yung paa kumukulo. Gas po yung lutuan ko ngayon kasi nga po sa school ang lutuan ko ron yung kalan na di kuryente lang kaya mahina. Eh dito po sa gasol malakas yan, kumukulo-kulo. Yan po medyo malambot-lambot na. Pag malambot na po, ilalagay ko na po yung katas ng sampalok na tunay para mas masarap. Yan. Ilagay na po natin yung katas na sampalok. Yan. Tapos pakuluin lang po natin at lagyan po natin ng panimpla. Kung kulang po, lagyan po natin ng asin o patis. Yan, masarap. Sarap. Yan po, nalagay ko na yung dalawang siling maanghang. Ngayon po, itatapan po natin ito at papakuluin. Lakas natin yung apoy para mas mabilis kumulo. Ngayon, ilagay na po natin ito ngayon, talbos ng sili. Talbos po ng sili yan. Tsaka po natin na ilang saglit lang, i-off po natin kalan. Kasi nga po luto na yan. Hindi masama naman po yung sobrang lambot. Yan. Sarap. Ito po yung aking tatawag na sinampalukang paa ng manok. With real sampalok. Masarap yan. Sili. Sarap. Sarap yan.
Baka may cellphone.
Sige, masarap. Hindi ka sa lamig. Oh, ano pa? Ayaw. Paa.
Okay. Bukas mama, bukas mama. Wow. Puti. Huwag ka malikot yan. Sarap.